Hello! Andito na naman po ang inyong lingkod na si Mommy Lovely Sky, na ang inyong kaibigan, kapatid, o mami. Ayan. Andito na naman po tayo, nagbabalik na naman ang inyong lingkod. At tayo ay mag-unboxing na naman tayo. Unboxing! Ayan. Mag-unboxing na naman tayo ng ating uh, na-order. Ayan. Kamusta naman kayo mga kalalabs, mga friends, mga whatever. Basta alam ko, pamilya tayo, okay? Ayan, kumusta, kumusta naman po tayo? Ano naman ang ating mga pinagkakaabalahan sa mga sandaling ito? Matagal, matagal na rin tayong hindi nakapag-unboxing. Kaya eto na naman tayo ngayon at uh, samahan niyo ko guys at tayo mag-unboxing. Sandali lang at kukuha ko ng gunting. <laughs> Ayan guys, ayan. Nakakuha na ako ng gunting guys. Eto oh, mag-ano tayo, mag-unboxing na naman tayo. Um, supposed to be, uh, I ex- expected na darating ito nung last week. Pero, uh, nagkaroon yata ng uh, problema yung uh, shipping, yung pag-ship nila dito sa akin. So, medyo na-delay. Ayan. Kaya, uh, ayan, natutuwa naman ako at uh, kahit papaano, dumating na yung aking order guys. Kaya, umpisa na natin. Tara! At titingnan natin kung anong laman nito. <laughs> Nakalimutan ko na rin guys kung ano to na order ko na ito. Sayang yung plastic, pwede natin siya pabasurahan. Pero tingnan natin kung paano natin siya i-open. Nang medyo maayos-ayos. Ayan. Pero siguraduhin muna natin guys na pangalan natin to. Kasi kung minsan nagkakamali guys, ayan o, oh, ang pangalan ko. Kung minsan nagkakamali sila, yung mga neighbor ko na nadadala nila rito, kaya ang ginagawa ko guys, ibinabalik ko na lang sa may-ari. Kaya marami, sa totoo lang guys, maraming nangyayari dito sa akin na nawawala yung mga order ko guys. Nasubukan ko pa rin na, na nawala yung passport ko, na U P S din siya. Nagpagawa, dahil ako ay citizen guys, ngayon, nag-ano ako ng dual, ayan, nag-ano, nag-apply ako ng dual citizen, kaya nagpagawa ako ng Philippine passport. Supposed to be, hindi ko na kailangan yun dahil meron na akong um, American passport. Ang kaya nga lang, syempre, eh, gusto ko rin na meron akong ano, meron akong um, uh, Philippine passport. De, siyempre naman gusto ko ano, dahil dual ka nga, di ba? Ngayon guys, uh, ina-expect ko na darating, di, sinabi kasi nila na fifteen darating dito. So, nung kwan, uh, fifteen na, wala pa. Ngayon, tinawagan namin yung pinag-applyan namin ng uh, Philippine passport guys. Uh, sabi nila, they already sent it to us. Uh, ten, ten, uh, May ten. Sabi ko, uh, we never receive anything. Sabi ko ganyan. Kaya chinek nila, chinek. Na ano sa post office na talagang uh, ano, na-receive, yung post office na-receive nila. So, inilagay daw sa amin na mailbox. So, hinanap namin yun guys na wala. Ilang beses na nangyari yan. Dalawang package ko rin ang nawala from uh, U P S din. U P, kaya kung minsan guys, hindi ako trust sa U P S kasi nung minsan umorder na naman ako ng uh, computer. Alam nyo ba guys, dumating dito yung computer, warak-warak. Sira-sira. Kaya ang ginawa ko guys, eh, binalik ko sa kahon, pina, ini-return to sender ko doon sa, sa Amazon. Ngayon yung Amazon, ah, kasi tumawag ako sa Amazon, ang sabi nila, you need to resend it. Ganon. Kaya ini-resend ko siya kanila, everything. Mapakaraming problema ang U P S guys, kaya hindi ako ano, hindi ako trust sa U P S sa pagdi-deliver. Katulad ngayon, hanggang ngayon, uh, sabi nila seven days lang yung aking uh, medicine. Yung tat, supposed to be tatlo sila guys, tatlo yung in-order ko. Yung dalawang item, na-receive ko na. It's last week. Yung isa, one week na itong naka, bali two weeks, pang two weeks na to. Wala. Ngayon, tumawag ako dun sa pharmacy. Ang sabi nila is uh, moving. You just wait. Until when? Kaya sabi, kaya nga sabi ko, guys, ang U P S, don't trust. Totoo yun. Ayan. Buksan na natin, guys, yung ating mga order. Ayan. Ayan. Ito, guys, itong kaneto, panglagay doon sa may corner para, ano, paglagayan ng kung ano mang mga, ano, ayan. Oh, two corner siya, guys. Ayan. Two corner. Wow! Oh, di ba? Oh. <laughs> Ayan. Ito ang ating mga order, guys. Ito yung kanilang mga, ano siguro. Ay, hindi. Ano ba ito? Hindi, hindi rin ako sigurado. Ano ba ito? <laughs> Oh! Pangtanggal siya ng mga, ng mga aning-aning sa muka. <laughs> <laughs> Ayan, ito guys yung container. Kasi mahilig ako sa container guys. Yung lagay ng mga cereal, lagayan ng mga kung ano ang ilalagay guys. Ayan, para organize. Ayan, oh. Ayan, mer- dalawa lang naman ang, ano, tatlo pala yung in-order ko na yan. Pang ano. Kasi nga, gusto ko, uh, by set sila. Ayan, ito oh, tatlo rin yung ano. Ayan. Ay, basag na yata. Ano ba yan? <laughs> Ito. Ba't puro ito yata ang kung ano ng laman ng in-order ko? Asan yung aking ibang order? <laughs> Ayan. Ito ang para sa pakagandahan, guys. Para sa ating kagandahan. <laughs> Ayan, sa ating kagandahan. Ayan, puro pampaganda. Ayan. Kasi guys, syempre lalo na pagka yung galing ka sa galing ka sa lamig, pupunta ka sa init. Kaya guys, nagkakaroon ng mga decoration yung mga mukha natin, yung mga skin natin, hindi lang sa mukha, pati sa, sa mga balat. Kaya kailangan natin guys ng protection sa ating skin. Kaya kailangan natin kahit papano, protektahan natin yung ating mga kagandahan, di ba? <laughs> Ayan, oh. Kailangan natin ng kagandahan guys para <laughs> hindi tayo na ano, kumbaga sa pane, ay, wala pa yung ibang order ko guys, ito lang ang dumating. Kaya, ayan, pasi, sabi ko nga sa inyo, hindi, hindi ako ano sa U P S dahil wala yung ibang order ko. Wala rito yung aking ibang order guys. Um, maraming wala. Meron kasi akong in-order na yung mga yung mga pang kolorete, yung may yung blouse, ayan. Meron akong in-order nung guys, eh wala naman ako nakita, ayan. Saksi kayo na binuksan ko yung aking ano, yung aking uh, nag-unboxing ako. Walang kasama na damit, di ba? Wala. Yun lang ano. Ito lang container ang dumating at saka yung uh, lagayan ng mga kung ano-ano doon sa kusina. Walang ano, walang damit na dumating, kaya saksi kayo. Kaya yun ang sinasabi ko guys, hindi ako believe. <laughs> Kasi nga ano, ilang beses ko nang, how many, how many times happened to me that my order is always missing. Yeah, always missing. You see, until now, I'm not receiving yet my uh, one item of medicine. It's already three weeks now, that one. The, the two item that I received is from last week. And then the, uh, this the last week and then this week, I still not uh, receiving it. And then I always calling to the pharmacy that I tell them that I haven't received uh, the medicine that I ordered. So they told me that they are tracking the number, and then they said that it's still moving. And then what I said, until when? Until when I gonna wait? Because I haven't received anything. Only the two item. But that is important. That is my maintenance. Yeah? All right. Uh, so, wala na, magpapaalam na tayo uli at maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa pagbukas ng ating, uh, ating package at uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat dahil andiyan kayong lagi na nakasuporta at uh, maraming maraming salamat na hindi nyo ako iniiwanan. Andiyan kayo palagi na ano, maraming maraming salamat sa aking mga supporters, sa aking family, ayan, especially kay Kuya Will at saka kay Amalia, ayan. Kasi sila ang uh, matala- talagang napaka ano nila, die hard sila guys. Ayan, kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong lahat at maraming maraming salamat ulit. <laughs> At papaalam na ulit tayo. Thank you so much at bye-bye. Teka muna, bago bye-bye, magtatapon muna ako ng basura, di ba? <laughs> Wait niyo lang ako ha. Ayan, I'm back! <laughs> I'm back! Ah, sabi ko sa inyo, hintayin niyo lang ako sandali. <laughs> Kasi nagtapon ako ng basura kasi gusto ko, pagbalik ko, andyan pa kayo, kasama ko. Hanggang sa mag-e-end tayo. Okay, bye-bye! Maraming maraming salamat po at mabuhay sa inyong lahat. Salamat! At bye-bye!